Magandang buhay, mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang magiging guro ninyo para sa araw na ito. Halina't samahan akong matutunan ng isang aralin sa health. Ang ating aralin ay tungkol sa pagiging matalino at mga karapatan mo bilang isang mamimili. Masdan ang larawan. Ano ang inyong napansin? Sila ba ay matalinong mamimili? Katulad niyo rin ba sila? Mapapansin na ang unang babae ay nagbabasa muna ng label ng produktong kanyang binibili. Samantalang ang ikalawa naman ay naghahanap ng mas murang halaga ng produkto na pasok sa kanyang budget. Ang mga nakita ninyo sa larawan ay nagpapakita ng katangian ng isang matalinong mamimili. Ang matalinong mamimili ay pumipili ng mas mura ang halaga. Kinukumpara niya ang halaga, tibay, gamit at kahalagahan ng mga produkto bago bilhin. Bilang isang mamimili, karapatan natin na pumili ng produkto at serbisyo, maging ligtas sa binibili at mabigyan ng sapat na impormasyon o kaalaman sa serbisyo at produktong pangkalusugan. Ano nga ba ang karapatan ng isang mamimili? Una, karapatan mong pumili. Ikalawa, karapatang malaman ng impormasyon ng produkto o serbisyo. Ikatlo, karapatan sa kaligtasan. At ang huli ay ang karapatan sa payak na pangangailangan. Karapatan mong pumili kung anong produkto ang iyong bibilhin. Tandaan lamang na sa ating pagpili, kailangan nating isipin ang ating budget at kaligtasan.
Karapatan mong malaman ang impormasyon ng produkto o serbisyo. Siguraduhing ligtas ang bawat produkto na ating bibilhin sa pamamagitan ng pagbasa ng food label at expiration date na makikita sa mga produktong ating bibilhin. Maaari ka ring magtanong. Tandaan, magbasa bago bumili o gamitin ang isang produkto o serbisyo. Karapatan sa kaligtasan. Sa panahon ngayon, kailangan nating maging malusog at ligtas. Gumamit ng mga produkto na ligtas sa iyong katawan at maging sa kalikasan. Karapatan sa mga payak na pangangailangan. Kung tayo ay bibili ng produkto, siguraduhin na una ang mga pangunahing pangangailangan ng iyong pamilya tulad ng pagkain, gamot, damit, tubig at kuryente. Anong karapatan ang tinutukoy ng bawat sitwasyon? Nagpunta si John Dave sa botika para bumili ng gamot sa hika. Nagtatanong siya sa tindero ng mga impormasyon ukol sa gamot. Magaling! Ito ang iyong karapatang malaman ang impormasyon ng produkto o serbisyo. Bumili si Pearl Ann ng tinapay. Tinignan niya muna kung hanggang kailan pwede pang kainin ang tinapay. Magaling! Ito ang iyong karapatan sa kaligtasan. Nakakita si Roy ng paskil sa sabon na buy two, take one. Kinumpara niya ang halaga nito sa iba pang sabon. Anong karapatan ang tinutukoy ng sitwasyon? Magaling! Ito ang iyong karapatang pumili. Nagpunta sa dentista si Patrick Dave. Nagtanong siya kung ano-ano ang iba pang serbisyong mayroon sa klinika. Anong karapatan ang tinutukoy sa sitwasyon? Magaling! Ito ang iyong karapatang pumili. Si Linda ay may tindahan. Lahat ng pangunahing pangangailangan ay mayroon sa tindahan niya. Anong karapatan ang tinutukoy sa sitwasyon? Magaling! Ito ang iyong karapatan sa payak na pangangailangan.
Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga maaasahang mapagkukunan ng impormasyong pangkalusugan. Ang mga ahensya ng gobyerno, mga propesyonal, at babasahin na may kaalaman sa kalusugan ang mga mapagkakatiwalaang mapagkukunan ng impormasyon. Anong ahensya ng pamahalaan ang mapagkakatiwalaan? Una ay ang Department of Health. Ito ang nangangalaga ng kalusugan ng mga mamamayan ng bansa, tulad ng pagsugpo sa pagkalat ng kolera, tigdas at iba pang nakakahawang sakit, lalong-lalo na kapag may kalamidad. Ang Department of Education o DepEd naman ay namamahala sa mga bagay na may kinalaman sa pagpapaunlad ng batayang edukasyon sa ating bansa. Kapag parating ang matinding bagyo o may kalamidad, kadalasang ginagamit na pansamantalang tirahan ng mga mamamayan ang mga pampublikong paaralan. Ang Land Transportation Office naman ay isang frontline na ahensya ng gobyerno na nagpapakita ng mabilis at mahusay na serbisyong publiko para sa isang progresibong sektor ng transportasyon sa lupa. Ang DTI o Department of Trade and Industry ang pangunahing ahensya ng gobyerno na nagsusulong sa pag-unlad at paglago ng maliit na negosyo o Micro, Small and Medium Enterprise or MSME sa ating bansa. Ang DOE o Department of Energy ang ehekutibong departamento ng gobyerno ng Pilipinas na responsable sa paghahanda, pagsasama, pagmamanipula, pag-oorganisa, pagsasaayos, pangangasiwa at pagkontrol sa lahat ng mga plano, programa, proyekto at aktibidad ng pamahalaan kaugnay ng paggalugad ng enerhiya, pag-unlad, paggamit, pamamahagi at pag-iingat. Ang PAGASA o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang tagapag-ulat ng kalagayan ng panahon at tagapaghatid ng babala kapag may paparating na bagyo.
Tandaan na bilang isang mamimili, ikaw ay may karapatan. Maging isang matalinong mamimili para sa iyong kaligtasan at kalusugan. Maraming ahensya ang ating pamahalaan na nakakatulong sa iyo at magbibigay ng tamang impormasyon. Nawa'y marami kang natutunan sa araling ito. Muli, salamat sa panonood, mga bata!